Muli nga ay binalikan nila Marcos itong place kung saan nakatira ang mga Badjao tribe upang puntahan ang kanilang mga target na tutulungan ngayong araw. Kahit nga masama ang panahon, ay tinuloy pa din nila ang kanilang adhikain na makapagpaabot tulong sa ating mga kababayan na Badjao dito sa Lucena. Isang batang ina na malaartistahin ang kanyang pagmumukha. Tara at samahan niyo kami upang alamin ang kanilang buhay dito sa tabi ng dagat at kung ano yung mga pamamaraan nila upang makasurvive sa pang-araw-araw nilang ikabubuhay.
Ilang taon kasi mo lang nagkaanak?
Mga quinse.
Ay, namatayan ka na ng anak?
Oo. Kasunod dito, babae din.
Ano ba, nanghihingi kayo ng, ng konting donasyon, tapos tinataboy kayo ng tao, may mga ganun ka bang naranasan?
Meron po. Yung iba, yung iba, binibigay din ako kahit piso, dalawang piso.
Pero, pero may time din na tinataboy kayo?
Tatanggapin ko. Meron.
Ikaw, kasal ka sa asawa mo? Kasi hindi pwedeng magsama ng hindi kasal.
Hindi po. Kasi kami binibil.
Eh, magandang araw dito sa channel ni Commander ni Marcos. Muli po, salamat sa panonood ninyo. Ngayon nandito tayo sa community ng mga Badjao sa Lucena, Quezon. At makita nyo naman yung bahay dito, talagang ganito halos lahat. At meron tayong bibisitahin ngayon dito sa taas. Uh, alamin natin yung kwento ng buhay niya, kung uh, papaano nila pinapatakbo yung buhay nila dito sa ganitong sitwasyon. Kaya tara po, akyat tayo sa taas. Alin ba ang dan? Ito? Ito. Pwede yata dito. Hmm. Tayo dito. Sige. Ah. Medyo ano lang, delikado, madulas, umuulan. Tara. Ingat lang, madulas. Kawayan kasi to kapag nabasa ng ulan, madulas. Hmm, grabe, sakripisyo ng mga kababayan natin dito. Oh. Pasok kami ha. Hmm. Ay, <laughs> parang lulusot na ako dito ah. Ay, magandang hapon ay.
Tagalog.
Hmm.
Tagalog.
Oh, Tagalog lang yung salita namin. Ah, pwede ba kami pumasok? Tanggal tayong sapatos.
Halika, pasok tayo. Ah, may baby, dalawa.
Anak.
Kanino anak itong dalawa?
Sa akin.
Parehas?
Oh. <laughs> Hindi.
Kambal sila?
Apat po yung anak niya, sir.
Apat. Ito ang panganay.
Hala.
Ito bunso.
Magkasunod.
Oo.
Ilang ano ang pagitan?
Ma.
Buwan lang o taon?
Tao.
Taon ng pagitan. Kasi baby baby pa, tas baby pa din yun. Ay, grabe.
May pinagmanahan kasi.
Ha?
May pinagmanahan.
Paano pinagmanahan?
<laughs> Nanay ko.
Kanino nagmana? Sa nanay mo. Bakit yung mama mo ganito din?
Oo. Kami sunod-sunod.
Sunod-sunod. Ang mama mo nandito din kasama mo? Okay, kita ba sa ano natin si ano? Ano pangalan mo pala?
Beje.
Si Beji. Beji!
Um,
Oh, kita ba sa camera natin yung kagandahan ni Beji?
yeah.
Ayan, kita. Okay. Dito, Beji, sa bahay na to, ilan kayo dito?
Mga tatlong pamilya.
Tatlo? Ka Kasya kayo dito lahat?
Opo, yung iba sa kusina po.
Ha?
Yung iba doon.
Ah, sa kusina. Oh, Beji, i-clip mo dyan sa damit mo. Dito, yan. Okay, may kasama sila si nanay. Ilang taon na si nanay? A- alam mo ang edad niya?
Mga, hindi po.
Hindi. Pero matanda na si nanay, ano? <laughs> Ito anak mo din itong isa na sa likod.
Oo, panganay yan.
Panganay. Asan yung pangalawa?
Nandoon sa tatay.
Sa tatay. Pangatlo, pangapat. Grabe. Buwan lang yung pagitan, ano? Tama ba?
Isang taon.
Isang taon pala. Oh. Isang taon lang yung pagitan. Eh, nasundan na kaagad, no? Pero ilang taon ka na ngayon, Beji?
Mga twenty-one.
twenty-one. Ilang taon kasi mo lang nagkaanak?
Mga fifteen.
fifteen years old din. Parang pare-parehas pala dito, no? Halos pare-parehas. So kanina yung, tin- yung pinuntahan ko, tinulungan natin sa kabila, fifteen years old din siya nagkaanak. So tama pala yung sinasabi niya na talagang sa community ninyo ng Badjao, halos lahat ganito. Nasa edad minsan ng fifteen, nagkakasawa na ano.
Mga fourteen meron.
fourteen meron. Alam mo ba may kamukha ka?
Sino?
Si Rita, kilala mo si Rita? Yung kahawig mo si Rita. O, kasi si Rita na-meet ko na yun dati sa A B S C B N noong time na nag-audition ako doon. Na-meet ko si Rita. So nakita ko yung itsura niya, nakahawig niya at si Rita. Pero kilala mo siya. Siyempre magka, magkapares kayo. Diba? Ba- Saan siya?
Ang bara yun. Bara. Sa bar.
Sa Zamboanga din yun?
Hindi yun. Sa kabila. Sa bara.
Diyan siya nanggaling?
Oo.
O ganun. Pero ngayon artista na.
Ewan ko.
<laughs> <laughs> Okay, so anong trabaho ng asawa mo?
Nagtitinda.
Nagtitinda ng
Vendors. Mga laas.
alahas. Parang kagaya din ng ano, yung mga accessories na yung mga silver, ganyan, yung mga gold. Opo, yung pang, yung parang pang ano, usual, pang, pang design lang, pang araw-araw, ganyan. Okay. Paano, kumusta naman ang kita ni mister mo?
Okay naman.
Okay naman kahit papaano.
Um, nakakain din. Nakaraos.
Sumasapat naman.
Mga sagatas, pampers.
Si, eh, pero ikaw dito ka lang sa bahay, ikaw ang mag-asikaso ng mga bata. May tanong ako sa iyo, Ate Beji. Saan ka nanganak?
Dito sa Lucena.
Dito sa bahay.
Oo po.
Sino nagpapaanak sa inyo pag ganyan?
Mga lola namin.
Wow. Tipid pala dito, no? Paano yung misis ko, dito ko na lang din paanakin kaya? <laughs> Pero grabe, no? Lola-lola nyo lang yung mga nagpapaanak pala sa inyo. Dito sa apat, lola lang.
Oo.
Grabe. Ikaw nag-aral ka ba, Beji?
Hindi.
Kahit grade one, hindi ka nakatungtong.
Oo.
Eh bakit naman?
Umalis kami. Dati sa Palawan kami.
Nakatira.
Opo. Pero umalis kami.
Tapos, hanggang sa napunta kayo dito, ba't di mo naisipang magpasok ng school?
Wala. <laughs> Walang pera.
Ha?
Walang pangano, pangbaon.
Hindi ka nakasama dati dun sa pinag-aral ng pare dito?
Mapambal. Wala po.
Hindi ka nakasama dun? Pero kung tatanungin ka, Beji, kung may pagkakataong mapag-aral ka, gusto mo mag-aral?
Hindi na po.
Sa pagkakataong ito, hindi na. Bakit naman?
Ibigay ko na lang sa mga anak ko. Dito na lang ang pag-aaral na.
Sila na lang ang pag-aaralin mo pagdating ng araw. E paano kung may handang gumasto sa'yo para mag-aral ka?
Hindi na po.
Di talaga. Nakakalungkot lang kasi halos pare-parehas po sila ng status dito, mga hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Pero alam mo ba, Beji, na pwedeng mabago yung buhay mo pag nakapagtapos ka? twenty plus ka pa lang, oh. Bata ka pa. Kaso nga lang, oh, hindi niya kailangan mag-grade one. Kasi may A L S, di ba? Hindi na niya kailangan pumunta pa ng grade one, grade two, grade three, grade four. A L S na kaagad, direkta na yun. Ano lang, pag natapos mo yun, pwede ka na yatang mag-kolehiyo.
High school.
High school lang. O, pwede ka na mag-high school.
Tapos A L S ka ulit.
A L S ulit, tapos college na. Saglit lang yun. Pero, yun nga, mas okay na sa'yo na sa anak mo na lang soon, ano, pag nag-aral sila.
Oh.
Pero ikaw, may plano ka naman na kahit pa paano mapagtapos sila?
Meron po.
Ayos yun, pag-aralin mo sila ha. Sa abot ng makakaya ninyo mag-asawa pag magpapasok na sila. Kasi mainam pa rin na may pinag-aralan tayo. Ha? Ikaw ba, sabi nung nakausap ko kanina, saan ka naman pumupunta kapag yung time na Pasko? Kasi sabi niya lahat kayo pumupunta sa iba't ibang lugar, tama ba?
Opo.
Ikaw, saan ka?
Sa S M lang ang hingi.
Dito lang malapit dahil may baby ka.
Opo.
Hindi ka pwedeng lumayo, ano?
Hindi.
Paano ang gatas ng mga bata?
Bibilihin ko na lang sa bayan.
Hindi sila breastfeed sa'yo?
Hindi.
Talagang gatas na tinitimpla? Hmm, bakit? Eh, masustansya ang gatas ng ina.
Hindi po. Kung sa akin, katulad ng isa na mamatay.
Ay, namatayan ka na ng anak?
Oo. Kasunod dito, babae din. Namatay.
Yala. Pang ano sana yun siya? Pangalawa.
Oo.
Siya sana yung sunod sa panganay, ano? Hindi yung dala ng, pa, ng asawa mo.
Hindi po.
Bak- bakit dahil sa pag-breastfeed? O ano, sa tingin mo? Na-check up ba ng doktor? Hindi.
Hindi po. Mga isang buwan lang namatay.
Namatay na. Ah, V G, sa buhay ng pagiging isang badyaw, kagaya ng tinanong ko kanina dun sa pinuntahan ko, kapag ba nanghihingi kayo minsan, nakakaranas kang tinataboy kayo ng tao?
Ano?
Ano ba, nanghihingi kayo ng, ng konting donasyon, tapos tinataboy kayo ng tao, may mga ganun ka bang naranasan?
Meron po. Yung iba, yung iba, binibigay din ako kahit piso, dalawang piso.
Pero, pero may time din na tinataboy kayo?
Tatanggapin ko. Meron.
Bakit ano sinasabi nila sa inyo?
Wala po. Mamimiyasa na daw kami. Kasi marami nahingi.
Namimiyasa daw, ganun.
Naalis na ako kahit wala.
Parang ano, parang, kumbaga, para sa akin kasi, sa mga kababayan ko dyan, kapag may mga kagaya po nila na badyaw na humihingi sa atin ng kaunting donasyon, magkano man yan, bigyan po natin sila. Hindi yung kagaya niya, minsan may sasabihin pa tayo, hindi na nga tayo nagbigay, may sasabihin pa tayo, di ba? Minsan ganun ang tao, hindi ka na nga binigyan, may sasabihin pa sa'yo masama. Hmm, kapag sana may makita tayo na kagaya nila, magbigay na lang po tayo. Kung meron tayong ibibigay, magbigay. Kung wala, wag na lang po tayo magsalta. Humingi na lang tayo paumanhin na hindi tayo makakabigay. Hindi yung may sasabihin pa tayong negative. Kasi may puso din po itong mga to. Tao din sila. Siyempre kahit na nangingi sila, masasaktan din sila kung ano sasabihin ninyo. Eh kung may choice ba sila sa buhay, pipiliin ba nila maging ganito? Di ba hindi? Ang kagaya nga niya, sabi niya hindi siya makapag-aral kasi walang pera. Di ba? Unang-una, perang kailangan.
Ano ba naman ang kailangan ng pera? Siyempre, tuition kung meron, project, baon araw-araw. Oh, yun ang, yun ang problema niya kaya di sila nakapag-aral. Pero ang mama mo nandito ba? Nandito kasama mo rin?
Opo, nandiyan.
Ilan kayo magkakapatid sa mama mo?
Mga siyam.
Siyam. Lahat kayo may asawa na?
Opo.
Sinong pang ilan ka?
Panganay.
Ay, panganay ka?
Opo.
Ay, hala, di pa paano yung may mga asawa sa siyam? Sobrang babata pa, may asawa na.
Oo.
Wow, yung bunso, ilang taon ngayon sa pagkakatanda mo?
Hindi ko matandaan.
Pero kung twenty plus ka, ang bunso nyo siguro mga, sabihin natin, twelve, thirteen, ganyan. Kasi sunod-sunod nga ano.
Mm.
Grabe. Lahat, lahat din ng kapatid mo, dito din.
Nandito.
Pero kayo, V G, wala na kayong planong bumalik pa sa Palawan.
Wala na po, dito na lang. Kasi sa Palawan, pares lang dito.
Paano yung parehas? Pwede mo sa amin kwento? Paano yung parehas?
Nanghingi din. Pero malayo doon. Kasi sasakay kami sa bus. Dito sa motor.
Kumbaga, para makapanghingi kayo ng konting donasyon, kailangan nyo pang magbus.
Mm.
Pero pag bus, pinapamasahihan pa kayo? Kailangan nyo rin mamasahe?
Oo. Mga dalawang daan.
Ay, hala, two hundred pesos.
Mm.
Eh di dun pa lang, ta wala na.
Dito kasi twenty lang.
twenty lang. Kapag magko-commute.
Um,
Tapos may mga motor-motor dyan, pwede kang makisakay, ganyan, ano. Pero grabe naman yung two hundred pesos pala pa minapamasahe nila sa Palawan. Talagang kahit ako nasa sitwasyon nila, pipiliin ko dito na lang din ako. Hmm, may ilang taon na kayo dito?
Matagal.
Matagal na.
Hindi ko na nabilang.
Hindi mo na matandaan. Mga bayan, baka i-bash nyo si ano ha, na sunod-sunod ang anak. Sila po ay may sariling, uh, kumbaga, paniniwala o mga tradisyon na kanila yon. Iba naman yung sa atin, no? Kung sila ganto ang sitwasyon ng buhay nila, yan po ay dahil sa namamana. Sabi nga niya, may pinagmanahan, di ba? Sabi mo kanina, kasi yung magulang niya halos ganto rin. So yun sa kanila, na-adapt na rin nila yan. Kasi yun yung nakikita natin na tingin natin, akala natin tama, di ba? Kasi nga yun yung nakikita natin sa magulang. Kaya nga sabi, magulang ang maging magandang example sa anak. Kasi kung ano yung nakikita ng anak sa magulang, siya rin magagaya ng anak, di ba? Kagaya niya, nakita niya na sunod-sunod sila. So na, nagaya niya rin yun. Na sa tingin niya siguro okay yun. Mm. Pero ito naman, kapag naitaguyod niya ito ni nilang mag-asawa, ni Beji, mabago buhay nila kapag itong apat na ito nakapagtapos. Naikahid nila ito. Hmm. So, ikaw, saan kayo natulog mag-asawa?
Dito po.
Dito. Sino ang sa kusina?
Mga tita.
Tita, bali ilang pamilya kayo dito?
Tatlo.
Ay hala, hindi ito bumibigay.
Hindi.
Pero may time na nasira itong bahay na ito.
Nasira na dati.
Gawa ng
Bagyo.
bagyo. Mga kabayan, si Beji po ay medyo pinipilit niya lang din talaga magtagalog kahit hirap siya. Kaya ano, um, sana maunawaan po ninyo. Ano, kasi di ba hirap ka magtagalog, ano? Hmm. Ah, ano lang, kumbaga pinipilit niya lang na unawain tayo sa wika natin na Tagalog. Mm. Ngayon, itong okasyon dito, anong meron?
Kasal.
Kasal. Sabi parang kamag-anak mo ang kinakasal.
Ibag ko. Opo.
Ikaw, kasal ka sa asawa mo? Kasi hindi pwedeng magsama ng hindi kasal.
Hindi po. Kasi kami binibili.
Kayo ay?
Binibili.
Ano yun? Ibig sabihin nun?
Yung pera kay Dory. Dory.
Ah, may dore.
May dori.
Opo.
Yung lalaki
Opo, yung lalaki nagdori sa kanila, sa magulang niya.
sa magulang mo. Ano yung dinodore kapag ano yung binibigay?
Pera.
Pera. Like, mga magkano yung presyo nun, ganun.
Mga twenty-six.
Wow, twenty-six thousand para sa magulang mo yun, hindi sa'yo.
Hmm. Di.
Pero, ikaw naman, gusto mo din talaga yung napangasawa mo. Ayun, kasi kung hindi mo naman gusto, parang sabi na ano, hindi naman ipipilit, di ba, ng magulang.
Hindi po.
Ibig sabihin, gusto mo din talaga siya. Gusto ka din niya.
Hmm.
Kaya yun, nagbigay ng dore. Pero ang babae, mayroon din bang ibinibigay sa lalaki o ang pamilya ng babae wala?
Hindi po. Wala.
Talaga ang magbibigay lang yung lalaki.
Wala.
Okay. So ibig sabihin, nung fifteen anyos ka, yun din yung time na ikinasal kayo. Bago kayo magsama, kasal muna.
Oo.
Oh, yun dapat. Ano, maganda pa din po ang ano ng Badjao, ang sinusunod nila. Kasi aminin man natin sa hindi, sa mga kagaya natin, marami dyan na nagtatago pa nga. Tapos yung iba, magka-live-in na tinatawag, di ba? Na mayroon ng anak, eh hindi pa rin kasal. Sa kanila, bago magsiping, bago magsama ang lalaki at babae, ikakasal muna, syempre. Kailangan eh uh, may basbas na muna yon para legal yung pagsasama nila. Hmm. Pero kayo, anong tawag, Beji, sa relihiyon ninyo? Anong tawag? Alam mo? Sa religion ninyo, di ba kami Catholic?
Badyaw.
Badyaw talaga.
Hmm.
Sa Mabadyaw.
Budget.
Uh, pwede ba? Baka di ko alam kung maselan na tanong ito ay, sino yung tinuturo niyong Diyos ninyo?
Tuhan.
Si Allah.
Yala.
Ah, parang Muslim.
Opo, ganun din.
Opo.
Parehas din sila sa
Kaya kayo may Ramadan.
Okay, so unti-unti nating naliliwanagan sa community na kasi kami walang idea, pasensya na po kayo ah. Pumasok kami dito sa kanilang community na wala kami masyadong alam sa background nila, kaya mainam na lang din nga na sabi ko dito na natin malaman sa kanila mismo manggaling. So sila pala parang Islam, si Allah din pala sa inyo, no? Pero hindi kayo nagsasala. Yung nagdadasal ng five times a day, hindi naman. Hmm. Okay, yun ang pinagkaiba lang.
Darating ng Ramadan, saka na kami nagsasama.
Tsaka lang kayo nagsasamba pag magra-Ramadan. At yun ay tatlong araw. Okay. Si Lola, kaninong ano siya?
Yan.
Ah, sinong kamag-anak ni Lola? Yung lalaki o ikaw?
Si nanay. Oo, yung lalaki.
Lo- Lola siya? Ilang taon na si nanay?
Hindi ko alam. Hindi ganun.
Oo nga pala, natanong ko kanina.
Hindi daw alam.
Hindi nga pala niya alam. Ano pangalan niya?
Augo.
Ha?
Augo.
Ogo.
Opo.
Lola Ogo! Naririnig pa niya ako?
Opo.
Lola! Marunong ka po magtagalog, Lola?
Hindi, hindi ko masyado magtagalog.
Hindi masyado? Ilang taong ka na?
Na hindi ko maalam bang pinagtaan.
<laughs> Hindi mo alam kung ilang taong ka na?
Okay.
Hmm. Asan ang asawa mo?
Wala na.
Hanapan kitang bago. <laughs> Biro lang, Nay, ha?
Opo.
Biro lang. Sa inyo ba kapag ganyan pwede pang mag-asawa ng ay, ganun?
Hindi na po. Opo.
Kapag kasal na, yun lang talaga yun.
Oo.
Oh, yun yung pinagkaiba din sa Islam. Pero, alam nyo mga bayan, bilib ako sa ano nila, bilib ako sa ano nila yung tradition, ano, nakakabilib kasi. Paano na lang kung halimbawa ganito, Beji, may isang kababay, ka, kaparehas nyo na nagkasala, nakasal na, nagkaroon pa ng iba, anong gagawin?
Hiwalayin.
Ha?
Hiwalayin.
Ano yun?
Hiwalayan po, hindi na yun po.
Ah, pero walang gagawin iba.
Opo.
Talagang hiwalay lang, ihiwalay lang dun sa babae.
Pwede naman po saktan kung gusto.
Ay, ganun.
Kasi nagkasala po siya eh.
Nagkasala. Sino ang mananakit sa kanya?
Yung asawa niya dati,
Pero hindi siya pwedeng lumaban.
hindi ko lang alam kung lalaban siya.
Ah, depende. Kumbaga parang normal din. Akala ko kasi meron silang policy na sinusunod na kapag nagkasala ka, kailangan kang bigyan ng parusa na ganito. Wala naman pala. Ano? Wala. Okay. So, sige, Beji, ganito. Meron kaming dala dyan na konting blessing. Babahagi namin sa'yo, ha? Sa totoo lang itong channel na ito, sa asawa ko ito. Kaso nga lang buntis din siya, kaya hindi ko maisama dito. Oh, kaya ito, galing ito sa kanya. Itong bibigay ko sa'yo, ha? Kukunin lang namin, antayin mo kami dito. Ha? Okay, sige. Kukunin lang natin mga kabayan, may dala tayo doon sa sasakyan at bubuhatin natin papunta dito. Okay, tara.
Ito kuya.
Ayo pala. Hmm.
Sige. May kukunin lang kami. Hmm, sige. Okay.
Ingat kayo.
Okay.
Madulas yung ano, kuya.
Oo, madulas nga at nag-ulan. <laughs> Ayan, ang mahirap sa sapatos mo, Rans.
Okay lang po, sige lang.
Ano na. Okay. Ay, kukunin lang tayo. Oh, salamat. Ah, sinama namin si ate. Ano pangalan mo?
Danica po.
Si Ate Danica, nakiusap kami sa kanya na baka pwedeng samahan niya nga kami kasi siya yung mas nakakapagsalta ng Tagalog. Si Beji kasi talagang hirap po siya mag-Tagalog din, sabi niya. Kumbaga siguro may mga malalalim na words ng Tagalog na hindi niya kayang banggitin o hindi niya maiintindihan. Pero sa awa ng Diyos, eh, nakakaano naman siya, nakaka-response naman kahit pa paano. Tara, kunin natin. Ingat lang tayo dito sa pababa. Ha? Pwede, dito na lang tayo baba. Dito na lang sa kabila. Okay. Ayan na yung tubig, oh, tumataas na, wala yung kanina.
Sa gabi po yung tumataas.
Ay, sa gabi. Hmm, sa gabi pala, nag-high tide dito. Lahat ng bahay dito sigurado lubog sa tubig, wala na makakababa kung hindi ka maglalangoy. Pero sigurado ako at nakakasigurado talaga ako na lahat sila marunong dito maglangoy. Maliban lang sa mga baby pa. Hmm. Okay. So tara, labas muna tayo. Kukunin natin yung blessing na pinabibigay ni Commander. Naawa po ako saan din nila sitwasyon nila dito. Pero sa tingin ko masaya naman sila sa gantong simpleng buhay, ano? Kontento naman sila. Okay, dala natin siya ng isang sakong bigas mga kabayan. Tapos may pinabibigay din na cash si Commander. Iabot po natin sa kanila. Okay, so dito mga kabayan, may mga nalapit din talaga sa amin ng mga ka-community nila dito na talaga sinasabi nila na sana dumating daw yung araw na matulungan natin sila lahat o mga bahagian natin sila ng blessing. Alam niyo, sobrang magaling sila mag-appreciate. Kasi sila kahit sa munting tulong lang masaya na po sila. Okay. Ayun kasi importante mga bayan, yung, yung mapapasaya natin sila sa abot na makakaya natin. Di ba? Iakit natin to dun. Hindi ko lang alam kung kaya ko iakit to.
Grabe ang mga bahay nila oh. Pwede ka maglagay ng duyan sa ilalim. Wish ko lang, kaya ko iakyat. Kaya yan. Dahan-dahan na lang. Oh. Ah. Huwag lang bibigay itong hagdan. Ah. Oh, grabe ay. Hindi ko kita.
Hindi na kayo tulungan dyan.
Oh.
Madumi ang kamay ko.
Okay lang. Oh, pasok mo dyan.
Pasensya na kayo.
Okay lang, okay lang. Walang ano man. Halika ano? Halika, B G. Halika, may abot pa ako sa'yo. So, B G, meron pang kon-, uh, munting cash kami dito. Galing sa misis ko. Kay Commander, tawag ko kasi sa kanya Commander ay. Oh, para sa'yo. Kunting, kunting uh, blessing ha.
Salamat.
Sana B G, kahit pa paano, mapasaya ka namin ngayong araw ha. Pasensya ka na, hiningal ako. Hmm?
Salamat po.
Walang ano man.
Maraming salamat.
Walang ano man. Basta, B G, yung sinabi mo kanina na kung di ka man nakapag-aral, sa anak mo yun gagawin. Sana gawin mo yun ha. Para mabago din sila ha. Okay, yun lang po. At uh, sana sa lahat ng gusto magpaabot ng biyaya pa sa kanila, pag-message lang kay Commander ni Marcos o Alma Vlog. Kahit anong donation, tatanggapin po nila ng maluwag yan sa kanilang puso at mapapasaya po sila niya ng sobra. Kaya huwag po sana tayo magdalawang isip sa lahat na nakakaluwag na magbahagi ng blessing sa pamilya din ni Veggie. Nakita natin kung anong sakripisyo din dinadana sila dito. Tatlong pamilya. At lahat naman sila pinipilit pa rin kumilos para kumita ng uh, pera para pang suporta sa kanilang mga nagiging uh, anak, ganyan.